Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na yung pong ating sender ay babasahin na natin. Ano ang pinakamasarap sa parte ng babae? Pinakamasarap talaga ha. So yung ating sender ay isang lalaki mga kasawi na ang tinatanong niya ano daw ang pinakamasarap na parte ng isang babae. Hindi ko gets ito kung ano yung tinatanong niya. Ayan. Syempre, bibigyan natin ito ng suggestion tungkol dito sa kanyang kahilingan. Para sa akin mga kasawi, ang pinakamasarap na parte ng isang babae ay kung paano mo siya, ayan, paliligayahin. Siyempre, ang isang pagpapaligaya kasi o nagpapasarap sa isang babae ay kung paano mo siya itrato ng tama, kung paano mo siya mahalin, at higit sa lahat, kung paano mo siya tratratuhin ng tama. Lagi niyong tatandaan sa mga boys ha, eto lang yung lagi niyong tatandaan. Ang isang babae, alam niyo ba, pinakamasarap para sa amin yung mahalin kami ng totoo, yung maging loyal kayo at higit sa lahat, yung huwag kayong magluloko at makontento kayo sa isang babae lamang. Kasi mas masarap sa isang babae na talagang minamahal kami, tinatrato kami ng maayos at higit sa lahat, syempre, yun talagang kami lang sa buhay ninyo, yung kami lang sa puso ninyo. So wala kaming kaagaw. Kapag ka nararamdaman namin ito, ito yung pinaka number one na pinakamasarap na parte para sa amin, yung mahalin kami at talagang itatrato kami na buhay prinsesa. Yung napakasimple lang ng gagawin ninyo, yung effort ninyo, pero eto yung nagpapaspice ng inyong relasyon. Kasi nga, ikaw ba naman makaranas ka sa pinakamamahal mo nang itrato ka ng tama, pahalagahan ka ng tama, lahat ng effort, support ay binibigay sa'yo, ang sarap sa pakiramdam. Kahit wala kayong yaman, okay lang. Ang mahalaga ay nagkakaisa kayo at nagsusupport kayo sa isa't isa. Yun yung pinakamasarap sa buhay ng magkarelasyon. Lagi niyong tatandaan yan sa mga bu- sa mga boys ha. Hindi naman palagi yung talagang hana-hana, ayan, hindi naman importante yung mga ganong sitwasyon. Ang mas importante ay kung, kung paano nyo i-handle yung inyong relasyon at kung paano ninyo natutugunan ang isa't isa para naman maging maganda ang pagsasama at tumagal ito kapag kayo ay nagkakasundo mga kasawi. Dapat face to face. Ayan, sasabihin niyo sa inyong mga asawa o jowa ninyo kung ano ang ayaw at gusto ninyo para naman aware sila na eto yung good at bad na gusto ninyo para sa kanila. Siyempre, sa isang relasyon kasi hindi naman puro sarap lang. Hindi lang pwedeng puro ganito lang yung gusto ninyo. Kailangan balance yan. May sarap, may hirap, at ginhawa. Tatandaan niyo yan. Kapag once sa tatlong balance ay na-balance niyo talaga. So, ibig sabihin, yan yung magpapaspice ng inyong pagsasama kapag kaganito yung inyong ginawa.
ng mga kalalakihan sa kanilang mga karelasyon or jowa. So yun lang po mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa ating sender. Naway naintindihan niyo po ang ibig kong sabihin tungkol dito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.